Hello mga kumarites, ayan, kakaawas ko lang pero inabot tayo ng malakas na ulan. May pasok nga pala tayo kahapon, syempre OTP din ngayon, syempre papasukan natin yan. Ay aba, kailangan natin bumawi at 6 na araw akong hindi nakapasok nung nakakonfine yung aking anak. Buti na lang mga kumarites, nung nagchat nga ako eh nasa bahay na yung aking darling. Ay kung hindi, puyog sa paglalakad. Nandito na nga pala ako sa may Shell, dito nga pala ako bumababa. Sabi kasi ng aking darling, dito nga daw ako magantay. Maigi na nga lang at meron nga palang bubong dito. Sobrang lakas nga pala ng ulan, napakaliit nga lang pala nitong aking dalang payong. Gusto ko kasi yung maliit lang para kasya lang kasi sa aking bag. Sabi nga nung aking asawa, itong aking payong daw ay pang kinder. Hindi talaga pwede dito mga kumarites ang sukob. Bihira lang naman kasi ako abutin ng malakas na ulan ngayon lang. For sure, eh baha na naman doon sa may school. Maiksing mini vlog nga lang pala to mga kumarites, huwag kayo mag-e-expect. At ayan, to the rescue na nga ang aking darling. Maigi na nga lang at meron nga siyang dalang tricycle. Kakaawas nga lang din yan galing trabaho at hindi pa nga yan naliligo kaya ayan, okay lang daw na mabasa siya. Mamaya naman pag uwi namin sa bahay, ipag-iinit ko nga siya ng tubig dahil hindi pwedeng hindi liligo dahil nga nabasa ng ulan. At naandito na nga pala tayo mga kumarites, ito nga pala yung parte na binabaha. Kita nyo naman eh abot na nga hanggang tricycle yung baha. Mahirap din kasi kapag ka ang tricycle mo nga ay lowered, talaga namang inaakyat talaga ng tubig. Kaya pag panggabi ako tapos inabot ako ng ganitong kalakas na ulan, hindi na talaga ako napasok. Nakadepende kasi ako mga kumarites kung gaano kalakas ang ulan. Pagka ganyang kalakas at inabot na nga ng baha, hindi na ako napasok para lang pusa, ganon. Pero pag hindi naman malakas at kaya naman lakarin, kahit nga nakatsinelas, napasok ako. At pagkadating ko nga dito sa bahay, ayan, napakadaming tauhan ni Kuya dito dahil alam nyo na, Sabado is swelduhan day. Wala ako masyadong kilala sa mga tauhan ni Kuya, pera na lang doon sa mga matatagal na. At pagkadating ko nga dito sa bahay, eh nagdiretso na agad ako dito sa kwarto, nagpalit lang ako ng damit. At bukas naman yung anak ko nga ay kakaunin ko sa aking biyanan dahil nga sa Martes meron kaming check up. Eh kasi 'di ba mga kumarites, nagkaroon siya ng dengue kaya kailangan nating i-follow up check up kay doktora. So yun lang naman mga kumarites ang ganap natin. Wala naman tayo masyadong ganap. Mamaya babangon na nga rin ako, nagpapahinga lang at mamaya magluluto tayo ng aming pang-ulam. So yun lang mga kumarites. Thank you for watching. Bye!